Hello, hello guys! Ngayong araw, pag-uusapan nga natin ang nagtitrending sa TikTok, nagtitrending sa iba pang social media, ang Hamster Kombat. Ito nga pala guys ay ma-open natin sa ating Telegram app. Ito guys, uh, wala pa siyang value sa ngayon, pero may bali-balita na next month daw, baka magka-value na siya. Ito guys, ang ham- Hamster Kombat token on Ton. Ayan guys, para i-guide ko kayo kung paano makakamine at saka kung paano makakuha ng libreng Hamster Kombat na token. Ayan guys, eto guys yung account ko. Ako nasa level six na ako. So medyo mga ilang araw na rin ako simula nung nag-start ako. So pinag-aralan ko lang muna kung paano bago ko i-share sa inyo. Dito nga pala guys, maraming option para kumita ng Hamster Kombat token. Pwede kang mag-mine, tapos pwede kang mag-share sa friends, tapos ile-level up mo lang yung mga nandiyan sa may mining section niya para mas lumaki pa yung mamamine mo araw-araw. Tapos may daily reward din dito guys na one M token. Tapos meron ding five M. Kaya guys, sa mga gustong mag-Hamster Kombat din, at saka guys ha, good news kasi libre pa to ngayon. So, kung ako sa inyo habang libre pa, wala namang mawawala sa atin, wala tayong nilabas sa pera. Subukan nyo guys, malay natin, 'di ba? Next month nga magkaroon na ng value. 'Di ba parang sayang, baka mamaya sabihin nyo, ah sayang hindi ko hindi ko tinry yun. Kaya guys, kung ako sa inyo, ah, hindi naman siya matrabaho kasi magmamine, itatap-tap nyo lang guys yung hamster na yan. Tap-tap lang yan. Tapos, ayun na, ganun lang. Tapos, ile-level up, level up nyo lang. At saka, i-upload ko naman guys sa F B, mag-upload ako ng updates kung paano makuha yung daily na five M at saka one M. Ayan guys, mag-download lang tayo sa Play Store ng Telegram. Ayan, yung Telegram na yan ang kailangan natin. And ilalagay ko rin guys yung link sa baba para sa mga gustong magka-Hamster Kombat token din. Ayun lang guys. Thank you!